Hi guys, kamusta kayo? Ayan, today is weekend, no? Ay, ano ba ngayon? Saturday pa pala ngayon, guys. So ngayon, galing ako sa bilihan or nag-grocery ako. Grabe guys, na-shock talaga ako kasi sobrang mahal ng mga bilihin dito talaga. Imagine mo naka, ano tayo, ang na-spend ko sa mga, yan na nakita niyo yan. Ano na, tatlong bag. So pakita ko sa inyo kung ano, magkano ang ating nagastos. Nasa 75, 75, 72. Ayan. Kayo na bahala mag-convert sa ano, peso. 75 euro and 72 cents. So, ayan. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili natin. Ito. Bali, tatlong bag ito siya, guys. Ay, saka bumili pala ako. Tatlong bag siya, pero nagbili ako ng rice. Ito guys, jasmine rice na 5 kilogram to. Nasa ano na ito? Almost 600 pesos pag i-convert mo itong 5 kilos. So, jasmine rice pala ito galing sa ano guys, Thailand. Yung jasmine rice. So, karating lang natin. So, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko. Ito, noodles na isang pack. Noodles. At saka tatlong piraso na kiwi. Kiwi, tatlong piraso. At saka yung garlic. Bumili kami. At, ano ba? Sobrang mandarin. More than 2 kilo. Yung mandarin natin. And banana. Ayan. Pang potassium natin. Ayan. Ayan. Rich of ano. At saka apple. Apple, apple. Lagay na natin sa fridge. Okay, lagay natin dito. Ayan. Gulay, apple, tsaka ano pa. So, wala na siya. So, uy, buksan naman natin ang ating isang bag. Fresh bread. Ayan. Bumili kami ng fresh bread. Pasensya na guys, nahulog yung aking phone. <laughs> Ayan, at bumili kami ng milk. Milk. Ayan. Ano ito? 1.75 liter. Ayan. Tapos ito.
Ang tawag dito? Yung di ano mo lang siya, i-boil. <clears throat> Ito, lalagyan mo lang ng kahit ano-ano. Sugar. <clears throat> Cheese. Sobrang mahal pala nito, guys. Ang cheese dito, to sobrang mahal ang cheese dito, guys. Kaya, minsan lang kami, ano, actually, kumakain. At manok, chicken wings. Mahal ang manok dito, guys. Almost €5 yun. Nakabili ako ng tatlong paa ng manok. Ayan, €3 lang siya. €3. Tapos, yung per kilo niya is 2.99. So, bali, ano lang ito, 1 kilogram and 4 grams. Tapos, ano yung meat? <clears throat> Ito yung meat na almost €10, almost 600 kung i-convert mo. Ano to siya eh, more than 1 kilo. More than 1 kilo siya. Ito, bumili kami kasi every week nagaganyan talaga kami kasi panggawa natin ng steak, nag-steak. So, bukas na tayo maggawa ng pork steak, guys, kasi kumakain ako sa Hesburger. So, yun lang. Tapos, meron tayo ditong panglinis sa bathroom. Ito yung chlorine, panglinis namin sa toilet, sa mga sulok-sulok, corner, pang spray, pang patay ng ano yan, germs. At ito naman sa ano, sa washing machine, lilinisan namin. Linisan namin yung washing machine ba? Ito ang nilagay namin. Kasi baka madumi na. At ito, panglinis sa floor. Okay na sana kung ano, 'di ba, yung nilinis natin sa floor ba, yung tubig. Pero yung maarte itong partner ko ah. Ito naman din sa toilet bowl. Or pang, oo, toilet bowl. Oh, toilet bowl nga. <laughs> Anti-lime scale power daw ito, guys. Yan. Gusto niya itong ano. Sobrang mahal at napaka-cute ng ano, fabric conditioner. Sobrang bango niya. Soften fabric till juice take. Keep clothes fresh kan ano, spring down yung ano niya, amoy. Sobrang bango. Sobrang bango ito, guys. Ayan. Nora yung ano, Nora. <clears throat> Ayun lang ang nabili namin, guys. Nagko-cost ng €75 and 72 cents. Ewan ko magkano yan sa peso. Kayo na bahala mag-convert. So, yun yung lagi naming ano. Depende pa yan. Minsan abot ng 100. Or ngayon, hindi kasi masyado ako bumibili ng ano. Yun lang mga importante. Tapos, pang one week na namin yun. Pero hindi yun nagkasya ng one week. So, the middle of the week, bili-bili pa rin kami. So, yun lang ang ating nabili for this ano, no? Yun, oh. Yan.
Yan ang ating nabili. Mostly prutas. Wala nga kaming gulay. Kaming gulay, guys. Mahal nga naman ang gulay. Pero meron pa akong talong dito. Kaya hindi ko pa siya na, ano. Kaya hindi ko pa ako nagbili. Kasi marami pa akong ano. <clears throat> Marami pa. Ang mahal talaga ng bilihin dito, guys. Ewan ko ba. Ang mahal. Ano ba ini-expect ko? Mahal nga talaga. Mahal nga naman talaga, guys. Actually, meron pa akong ano dito pa pala. Yung noodles. Ito, guys, nagbili akong noodles kasi pag minsan wala akong kain sa work, pag uwi ko ng bahay, at least meron akong maulam ba pagdating ko mag ano, galing sa trabaho. So, meron tayong maluto agad. Yan lang yung for ano ba, yung just in case. Ah, meron pala akong tuna dito, guys. Ano ito eh, tatlo, may dalawa pa. Masarap to na tuna. Ayan, yun lang. Tapos, itong rice ko, kasi paubos na kasi yung rice ko, guys. Kaya, nagbibili talaga kami ng rice. Actually, meron pang mga 1 kilo siguro natira. Ayan. Ito pang linis natin sa bathroom kasi kailangan maglinis. Tapos wala na tayong panglinis. Ayan, meron pa pala ditong panglinis. Ay, kitchen pala to. Sabi niyo wala. Meron pa naman pala. Nagbili-bili pa kami ng ano. Meron pa pala. <clears throat> Oh, meron din. Hindi niyo nakita. Ito, galing pa ito ng Greece. Sa Greece namin to binili, guys, kasi mura lang. Oo nga naman, bacteria 99%. Oh, hindi niya nakita to ah. Kasi bumili ako dito. Tapos meron pa pala to, duck. Ay, nako. Hindi nakita. Dalawa nga pala ito. Ay, nako. Foaming bleach. Ay, hindi niya nakita talaga to. Ay, nako. Ito, hindi ito siya pang floor. Dami na namin pang ano pala. 1, 2, 3, 4, 5. Yung panglinis sa ano. Bathroom. Toilet. Dami na. Hindi niya nakita siguro. Kala niya wala na. Kasi siya yung tagalinis ng CR bathroom, guys.
Tapos ako dito sa kusina. Ganon guys, magpalitan kami kung sino yung gagawa. Mostly kasi siya yung magalinis sa ano, toilet pag weekend. Grabe. Ang pinakamahal dito guys, yung cheese, yung karne na pang steak, at saka yung bread niya na fresh na bread. At saka yung chicken wings. At itong mahal na bili namin sa listahan is yung ito. Mahal pala to. Almost